Hi kabayan! Welcome po uli sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. For today's topic po, gusto nating pag-usapan kung halimbawa mag-a-abroad ka na, of course, excited na tayo. Pero dapat na ba tayong mag-resign sa work natin sa Pilipinas or mag-i-stay muna tayo? Para maging malinaw, tingnan po natin ang pros and cons bago ka mag-resign sa trabaho mo ngayon. Halimbawa, kung sure na sure ka na sa pag-abroad at secure na ang job offer mo, pwede mong i-consider na mag-resign agad. Ito yung mga dahilan. Unang-una, makakapag-focus ka sa pag-aayos ng requirements. Hindi mo na kailangan magpaalam sa current boss mo every time na may mga appointments ka sa pag-aayos ng requirement. And second, maiiwasan ang burnout. Sa dami ng inaasikasong papers at mga schedules, at tapos nagtatrabaho ka pa, may malaking possibility na ma-burn out. Pangatlong advantage is maaga kang makakapag-adjust. Magagamit mo yung free time mo para makapag-research ka tungkol sa bago mong workplace at sa bagong bansa na pagtatrabahuan mo. Pero, i-discuss din natin yung mga cons kung sakaling magre-resign ka agad. Pag-isipan mo munang mabuti at itanong muna sa sarili ang mga bagay na ito. Number 1, sigurado ka na bang matutuloy ang alis mo? Kasi may mga scenario na depende sa processing ng country na pupuntahan mo, possible na ma-pending ang visa mo, or may ibang mga documents na maging reason ng delay mo. Pangalawa, meron ka na bang sapat na savings? Kasi kung matatagalan ang proseso ng pag-alis mo or papuntang abroad, kailangan meron kang natatabing savings para sa mga expenses mo. Like for example, pagkain, kung nangungupahan, bayad sa upa, tubig, kuryente, at kung ano-ano pang mga basic necessities. Kailangan nating i-consider yan. And last and pinaka-importante is, paano kung hindi matuloy yung job mo papuntang abroad? So, mahirap maghanap ng bagong trabaho kung sakaling hindi matuloy ang trabaho mo abroad. So, kaya pag-isipang mabuti kung magre-resign ka ba agad or maghihintay ka muna. So, ano po ba talagang dapat gawin? Magre-resign or hindi muna magre-resign habang naghahanap ng trabaho sa abroad? Ito po yung pinaka-best strategy. Una, siguraduhin muna na final na ang job offer.
At meron ng kontrata, meron ng visa, at mas maganda kung meron na rin po kayong ticket para sure na sure na po na malaki ang porsyento na matutuloy ang pag-abroad nyo. Pangalawa, mag-ipon ng at least 3 to 6 months na savings para kung sakaling magkaroon ng delay, meron po kayong panggastos sa bahay para sa mga basic necessities. Pangatlo, gamitin niyo po muna yung leave credits nyo kung meron pa kayong available na vacation leaves sa kasalukuyan niyong trabaho para hindi nyo kailangang mag-resign agad. At pang-apat, mag-set po kayo ng timeline. Halimbawa, kailan ako magre-resign? Isa-set ko po sa sarili ko na kapag na-receive ko na yung ticket ko, saka lang ako magre-resign. Which is the same na nangyari sa akin. Kinulit ko po yung agency, nanghingi po ako sa kanila ng advice kung pwede na ba akong mag-resign. Ang payo po nila ay maghintay ng ticket bago mag-resign. Which is, I totally agree because it adds security na kahit mag-resign ako sa trabaho, sure na meron na akong magiging bagong trabaho. At the end of the day, ikaw pa rin ang magdi-decide kung kailan ka magre-resign. Basta siguraduhin mong hindi ka malalagay sa alanganin. Kayo po, anong plano niyong gawin? Magre-resign na ba agad or maghihintay muna? Please comment down below. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, please like and subscribe for more practical tips. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, click lang ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kung may question po kayo or gusto nyo pong mag-share ng experience nyo, mag-email po kayo sa buhayatpayonangofw@gmail.com or mag-fill out ng form at para ma-share po natin sa community. Mag-usap po tayo kahit nasaang panig pa man tayo ng mundo, kabayan. Ingat at hangad ko po ang inyong tagumpay. Mabuhay!